Ah, uh, sursor content creator mga zo mangayo ra og tabang ninyo kay si tatay katong ga-live na bae, wala ko nagtuo na si tatay diay ito. Pero karon pa ko kabalo ba kay ako maluoy pud ko sa ila kay sila ang akong gitabangan na mag-asawa ba na. Wala gyud ko magtuo nga si tatay gyud ito na gikarga sa balsahan kay didto daw lagi siya na niadto sa ilang kuan suba kay manguha og kayawan. Pero grabe ba, sakit pamation nga ang tao na gitabangan nimo nga luoy na pud kaayo ba nga gipasagdan daw og mga lumon kay mismo sila mistorya sa kuha nga nangasakit sila, walay makatiman sa ila, nanganglan sila suporta labi na sa maintenance ni nanay silang duha og tambal. Mao nang sakitan ko ba, mangayo kog suporta sa inyo mga kasursor content creator sa akong mga kauban diha nga malalayan lang si nanay diha kay ugma ihatod na daw iyang bana silang balay. Pero si nanay akong gitawagan, wala siya kauban, wala siya kinaon karon. Mao nang nihangyo ko sa ila nga basig madtuan didto si nanay. Bisag dili na ko siya sila og giunsa, pero akong pagtabang sa ila tinuod, dili kong himo-himo lamang kay tungod kay gihimuan nako sila video kay para masikat lamang ko, dili na mao kinasingkasing nako na pagtabang sa ila. Ug mao ni nahitabo sa iya. Grabe kasakit tanawon. Kuno mo birthday tay? Birthday no, December?
December
December
eleven.
eleven. Hapit na mo birthday. Ako birthday November pod. November twenty-four ako ah.
November.
Oh, twenty-four.
Hapit na sa
Oh. Si nanay. Kuno birthday ni nanay, birthday.
kwan yun.
Marso eighteen.
Marso eighteen.
Tapos na.
Tapos na? Ayun, ay. May handa ni nanay.
Kaya, eh, may, ya may lagi magkuhan. Ya may kwarta, ada mga kami sa tangado na. Dahil,
Basig sa sunod, tibo na lang nato ay mong birthday sa lang ka nanay. Tibo na lang niyo duha birthday. <laughs> Litson, Litson Billy.
<laughs>
Litson Billy. Maligo ta dagat.
Oo.
Dagat? O man. Ligo ta?
Ano maligo sa dagat?
Ha?
Maradaw.
Inyo kay
Pan.
Perminti. Ayun na tay.
Ano na ba ito?
Nanang kamatog balay ng baso. <laughs> Ay, pagkito mo sa panaw.
Dugay-dugay ako diri sa inyo nakabisita na kay sa pa ako mga lakaw ba. O nang nag-isip gabi pa ko nag-isip na gusto ko man diri sa inyo ba kay nangumusta ko ba sa nay.
Manumbayay.